Hello guys, ayan nga, bago kami po pumunta ng falls, ito nagpicture-picture muna kami nila Gretchen, Zoe, ayan si Habi, at uh, ayan, kami naman ni Mary ang nagpicture doon sa may napakagandang view doon sa may parang building at nasa dagat. Ayan, kami po ay uh, nag, nagkukuhaan ng mga pictures bi, parang bilang memories namin sa aming vacation sa Puerto Galera. Ayan. Ayan. So, nag-i-enjoy ang lahat sa pagkukuha ng picture. Uh, ayan ang, ang aking family guys. Ayan si Christian, si Happy, si Mary, si Gretchen. Ayan naman si Zoe na saksakan ng forma. Ayan ang aking apo guys. Ayan. And sumunod si Happy doon sa room namin. Ayan.
Morning eh. <laughs>
So hi guys, eto nga nandito na kami sa falls. Kaso nga lang napakalabo ng falls. Ayan. So ang ginawa ni Habi, nagpicture-picture siya at nakataas pa ang kanyang kamay dahil nag-i-enjoy siya doon sa falls na galing doon sa bundok. Ayan. Kaso dyan guys, medyo delikado dahil uh, meron isang ano dyan banging, pag nadulas ka, idiretso ka sa ibaba. Kaya yan si Habi, muntik pa siyang mahulog.
Early in the morning, it's not like that. It's only white.
Napakalabo, napakalabo ng tubig guys dahil nung time na pumunta kami dyan ay umuulan.
But heavy rain. Ganyan lang to ng ganyan. Opo.
Umulan siya ng umaga.
Kanina po kasing umaga, hindi pa kaya ko dyan.
Kaya ayan ang falls, malabo ang tubig.
You can go take morning.
Umulan kasi.
Ayan, sa dami nga nagpupunta at kumukuha ng picture. So, minabuti ko na lang din kumuha ng picture guys, video para lang meron kaming, uh, meron kaming remembrance sa aming vacation dito sa, sa Puerto Galera. Yun na nga guys, after namin sa falls, pumunta kami sa isang beach na malapit lang din doon sa falls. So ayan nga si Habi, bumababa papunta doon sa beach. Ayan, habang ako'y kumukuha naman ng video, nakasunod sa kanya. Ayan. So andito na nga kami sa beach guys, kaso parang nakakatakot maligo dahil malakas ang alon.
Kumuha siya ng bato. Kumuha siya ng bato.
So minabuti ko na nga lang kumuha ng video. Ayan. O, makita nyo guys, ang lakas ng hangin at malakas ang alon. So nakakatakot maligo. Kaya nangu-, kinuha, nanguha na lang ako ng video.
Ay, dyan si Mama Mary. Ganda na ginawa nila.
Ayan.
Anong pangalan to niya? Ang lugar na to? Ha? Anong pangalan to, James?
Ganda oh. Ikaw mamata-mataman siya.
Mas okay naman tong beach na to kasi nagbataan kami nung birthday ni Mama doon. Sobrang init yun.
Ang lakas ng alon. Oh.
La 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 la!
Oh.
Ah, doon magpa-picture Mary, oh. Doon kay Mama Mary.
Si ate, oh, buhay.
Videohan Lord, maingay yung ano ng dagat.
So guys, ito nga, pauwi na kami ng Manila. Papasok na kami ng The Port. Dahil sasakay kami ng Roro papu- papunta doon sa The Port bago kami sumakay ng uh, sasakyan pauwi ng Manila dahil may dala kaming sasakyan.
Careful, by by the the when the boat is, the boat is running.
Isinakay namin yung aming sasakyan sa Roro guys dahil ano, uh, hindi na kami nag, nagbangka dahil kami, sumakay na kami lahat sa dito sa may Roro. So ayan na nga. Ayan, si Habi naglalakad-lakad habang hindi pa umalis ang barko.